Kaayos na naman nga ang Disney Princess. Alam nyo na niyan kung saan siya pupunta. Naksyuta? Pagkatapos nga ng aking paglalamyerda sa Boracay, ay Diyos ko, naghabol na nga ako ng schedule sa mga sagala ko. Pero huwag kayo mag-alala, hindi pa naman tapos ang kwento ko sa Boracay trip namin. Isisingit ko lang to dahil June na, naksyuta. Natuwa nga ako sa mga barangay na talaga namang in-adjust nila yung mga sagala nila para nga makapunta lang ako. Ay Diyos ko, ang sabi ko nga sa kanila, abay hindi na to Flores de Mayo, Flores de Junio na. Sabi ko nga sa inyo, maglalaylo muna ako sa sagalahan, kaya lang hindi pala pwede kasi marami pa rin ako naka-line up. Actually, itong vlog nga na to, eh matagal na nga nangyari, siguro mga May 17 pa ganun. Feeling Disney princess talaga kasi ako ng bongga sa Boracay, kaya hindi ako nakapag-edit ng mga vlogs ko, nakshuta. Pero ayun nga, ito nga gown na susuotin ko ngayon, eh napakasimple, elegant, at talaga namang malabirhen ang atsura ko. At kapag nakumpleto ko na nga itong suot ko, bawal na bawal na ako magsalita ng nakshuta. Kung tititigan nyo kasi ko ng personal at harap-harapan, Diyos ko, hindi mo iisipin na malmura yan. Kaya sa mga tumatawag at sumisigaw sa akin at nagpapamura ng naksyuta, ay Diyos ko, hindi po pwede kapag ka ganito yung itsura ko, baka hindi ako papasukin sa langit. Kaya napakahusay talaga ng team ko, from makeup to hair, pati sa paghahanap ng gown sila talaga naghahanap. At yun na nga, time check ng mga oras na to, eh mag-alas 7 na nga ng gabi at mag start na nga daw ang sagala. Siyempre, walang Mama Mering mabaho, kaya nagwisik muna ako ng paborito kong pabango, dala-dala ko rin yan, pati sa sagala, ito ng Prisha ng Mystery Scent. Sabi ko naman sa inyo eh, kahit anong okasyon, bit-bit ko talaga yan. Shake-shake nyo lang siya bago gamitin at 3 to 5 hours naman tinatagal niyan. Pero lagi ko naman bit-bit, kaya wisik-wisik na lang ulit. Kaya kung curious pa rin kayo sa amoy, eh subukan nyo na rin, marami naman nabibiling ganyan. Pero ayun nga, gusto ko lang din pasalamatan yung bahay na kinainan namin at salamat sa pag-effort na nagluto pa po kayo ng pagkain. Don't worry po, after ng sagala, babalik pa rin kami dahil masarap yung menudo nyo. Isinakay na nga nila ako sa Montero fully paid at after nga nun, eh nandito na nga pala yung pinakamaganda kong karosa. Thank you so much din sa kabataan dito sa Tanauan, Bustos, Bulacan dahil nag-effort din sila na pagandahin nga yung arko na gamit ko nga ngayong gabi. Syempre, marami na naman nga mga kabataan na sumagala ngayon at ayaw rin nilang magpakabog, oh. Alam nyo guys, sobrang dami rin palang tao dito sa may Tanauan, Bustos, Bulacan. Habang sumasagala at naglalakad nga ako, napapaisip nga ako, nakilala rin pala ako dito sa Bustos. Totoo lang kasi guys, napakadalang ko magpunta dito sa may Bustos, Bulacan dahil medyo malayo na nga to sa amin. Ngayon nga, nagbo-voice over ako, naisip ko nga kayo guys, tagasan kayo at hanggang saan kaya umaabot rugo yung mga vlogs ko. Ngayong taon nga ay pang-apat na sagala ko na nga to at nung nakaraang taon nga, Diyos ko, naka-11 yata ako, may sakit ko rugo katawan. Pero ayun nga, ulit-ulit ako nagpapasalamat sa mga barangay, bayan na kumukuha talaga sa akin bilang Reyna Elena. Actually guys, napakarami ko na nga rin natanggihan dahil nung mga araw na nasa Boracay nga kami nila Bebo. Sabi ko nga sa inyo, Hindi naman talaga ako nagpapabayad pagdating sa sagalahan. As in guys, wala po akong talent fee. Paulit-ulit ko yan sinasabi kasi paulit-ulit may nagtatanong sa akin. Menudo lang, sapat na. Ano ba yan? Sobrang ikli lang ng nilakad namin. Di man lang rugo ako pinagpawisan. Charis! Pre, gusto ko rin i-big acknowledge ang lahat ng Bulacan designers na talaga namang every sagala eh, iba't ibang mga designers din yung nasusuot kong gown. Kagaya nga ngayong gabi, uulitin ko, itong suot ko nga pala ay galing kay Zandi's Collection. Napakaganda rin ng suot ko ngayong gabi at talaga namang hindi ako pinahirapan sa paglalakad ko dahil hindi siya mabigat. Pero ayun nga, balik nga tayo dito. Nakarating na nga pala kami ng simbahan niyan at nakakatuwa kasi lumalapit sa akin yung mga batang nagsasagala at kilala nga daw nila ako. Tuwang-tuwa talaga ako kapag ka naiimbitahan ako ng mga barangay o bayan. Ay, sino bang hindi matutuwa kung kinukuha ang Reyna Elena palagi ang anak ni Angeline? Sabi ko nga, buti na lang talaga yung sagala namin ngayong araw, eh hindi nga kami inulan. Ay pag nagkataon, Diyos ko, matatanggal ang makeup at magkakaalaman. Ay. Pero ayun nga, kahit gaano pa rin ako kapagod, ang pinakagusto kong ginagawa at nakakawala talaga ng pagod ang pag-aalay. Habang papalapit kasi ako sa altar, eh nakakalimutan ko nga lahat ng problema ko, lalo na yung mga pinagkakautangan ko. Charis! <laughs> Oy, charis lang yun. Baka sabihin nyo nakapag-Boracay ako, hindi ako nakapagbayad ng utang. Pero ayun nga, maraming maraming salamat po sa pag-imbita sa akin bilang Reyna Elena, Barangay Tanauan, Bustos, Bulacan. Siyempre, maraming salamat din sa mga nakasama kong sumagala ngayong gabi. Diyos ko, pangalaguda talaga. Itong sagala ko nga dito sa Tanauan, Bustos, Bulacan, eh, isa talaga sa mga inattendan ko na sobrang organized. Eh, big shoutout sa inyo mga kabataan dito sa Tanauan, Bustos. So, ayun nga, tapos na nga itong sagalahan namin at kailangan na nga rin namin umuwi dahil Diyos ko, pahipahinga rin pagka may time. Buti na lang talaga nakakaapat na akong sagala. Hindi pa rin nirarayuma si Bebo, loko. Kaya naman ayun nga, fast forward, nung makauwi nga ako, eh nag-melt na agad ako ng makeup ko dahil gusto ko na agad mamahinga. Siyempre, hindi natin pwedeng makalimutan ang skincare, lalo na't araw-araw ako mine-makeupan. Hilamos na nga ako gamit ang sabon ng Beauty Derm at after naman nun, eh nag-toner na nga ako. Sobrang importante kasi na talaga naman mag-invest kayo sa magandang skincare. Kagaya ko, napakarami ko pang ganap sa buhay, kaya hindi ako pwedeng katigyawatin. Gamit ko nga pala dito itong regular set ng Beauty Derm na dugo. Paubos na rin. Ano ba guys, simula nung ginamit ko to, abay marami na rin ako mga kaibigan na lumipat sa Beauty Derm kasi maganda rin daw ang effect sa kanila. Sabi ko nga sa inyo, hindi lang lupa at gold ang ini-invest, kailangan may maganda ka ring skincare. Pero ayun nga, ito na nga muna ang chika natin for today's ganap. Diyos ko, bukas ko na muna kayo babalikan, painawa ko pa. Naksyuta.
Yan lang naman. Salamat!
Hi guys! Gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan ko ng laro. Ito nga yung Apaldo. Una sa lahat, ito ay mahigpit na ipinagbabawal sa bata at ito ay libangan lamang. Lalaro ko lang to kapag ka may extra at may free time ako. Kaya kung wala kayong extra dyan, eh wag nyo nang isakripisyo. Kaya nga niyan, naipon na nga dito yung napanalunan ko at umabot na nga ng 18,000. Ito nga, Super Ace, ang kadalasan ko laruin dito kasi malaki talaga akong manalo. Usong-uso kasi ito ngayon, kaya naman sinubukan ko rin at legit, malaki ngang manalo. Kaya nga niya, na-scatter ako at bawat spin eh minsan umaabot talaga ng libo-libo. Hindi nga yan mahirap laruin, pindot-pindot ka lang tas magugulat ka, eh malaki na pala yung napanalunan mo. Kasi kahit ako, minsan nagugulat talaga ako ng bongga. Pero ayun nga, play responsibly. Pre, sa laro, hindi naman palaging panalo, natatalo din ako, pero ngayon, tingnan nyo ganyan, kalaki yung napanalunan ko. From 18,000, 22,000 na siya ngayon. Dahil dyan, lahat na magre-register sa link ko na nasa comment section, magkakaroon kayo ng ayuda sa akin. Go!